Hi guys! Ito na yung third update natin sa ating white melo. Ayan yung mga seeds na nabuhay natin galing sa ating white melo. Yan. So, nilagyan ko guys ng water yung ano niya para ma-maintain natin yung moisture ng kanyang soil. Ayan. So, ngayon guys, ay nagdidilig ako dito sa ating garden. Yan, hapon ngayon. Siguro mga 4 na ng hapon dito ngayon guys. Ayan, tanggalan lang natin yung damo dito. May tumubo. Ayan, tingnan nyo guys, isang ah. Ayan, sobrang ganda ni isang atang laki na talaga niya guys. Tapos si Tromso. Ayan, diba? Kaso nagkaroon ng scars yung mga ano niya dyan guys. So, siguro dahil sa pagdidilig ko na hindi ko sila tinatanggalan ng excess water sa kanilang rosette. Pero, siya lang naman. Ito guys, nag 2 heads na naman siya guys. So, yun o, tingnan nyo. Yung isa niyan guys, 2 heads na rin. So, siya, nag 2 heads na naman. Di maiwasan, nag 2 heads talaga siya. So, yan yung ating mga ano dito guys, mga mafafarina na succulents. Yan. Yung ano ko dito guys ay nakita ko, maalog-alog yan. Oh. Yun pala kinagatan dyan. Oh. May kumain siguro utod. Yan, pero buhay pa naman siya. Sobrang taba ng Bainese natin na yan guys. Oh. Yan. Gusto niya sa hindi masyadong mainit. Yung medyo makulimlim lang na area para mabuhay niyo siya ng mataba guys. So kapag nilalagay ko kasi siya sa area na mainit na sobra, eh nagkakaroon siya ng maraming dry leaves tapos namamayat. Ayan. So yan yung ating mga succulents dito. Ito yung mga bago natin na naripat guys. Yan, nakaraan. Napakita ko sa inyo nung nagripat tayo neto. Ito sila, si Jinjohe, yung ating snow peach. Yan. 3 heads na siya kasi binigyan tayo ng 2 pups. Gustuhan niya sa kanyang bagong pot. And then yung ating house cage. Tapos yung nakaraan guys, ito yung isang opalina, yung kasamahan niyan guys. Yan. Tapos yung dalawang yan guys ay niripat ko na din yan guys, kasama niyan. Hindi ko na yan nata napakita sa inyo. Ayan, tingnan nyo itong ating ano oh, sobrang taba. Yan, diligan ko na tong mga to guys. Pero ito, tingnan nyo oh. Nakalbo yung dito. Nispray ko siya. Nakalbo kasi nag-dry sa sobrang init. Ayan. And then yung ating Variegated apricot or Tito Buns. Ayan siya guys. Oh. Okay naman siya dito sa area natin. Nagugustuhan niya ata dyan sa area niya. Ayan, ang lalaki na nito. Ito yung Monroe natin from Sis Jamaica. Ayan yung gift niya sa akin guys. Shout out Sis Jamaica. Ito na sis yung Tolly Monroe. Oh. Ayan, malaki na rin siya. Ganda oh. Mafarina din si Tolly Monroe. Ayan, so nagdidilig ako guys dito sa mga purples natin. Yung ating Crispy Beauty and then yung ating Lawi. And yung ating Thriller Pearl. Ayan. Tingnan nyo guys oh. Wow. Ganda nito. Ayan. Dito naman, nadiligan ko na yung ating cactus na yan guys. Tapos yung mga gymno natin dyan, nadiligan ko na. So ganitong oras guys, 4 p.m. Ganyan yung sunlight na natatanggapan nila dito guys. So, ayan. Tapos dito, ganyan na lang guys. So, ayan, hindi na lahat. Ayan. So, ang ginagawa ko guys, kapag ganitong oras, nag-spray ako. Ayan. Ganyan yung ginagawa ko sa kanila. Itong ating mga purples, talagang ini-spray ko sila guys. Ayan. Ito yung ano natin, no. Nilagyan ng Purple Delight, yung pot ng ating pinugutan na Echeveria. Tingnan nyo guys, ang babies niya, ang dami. Simula dito sa baba, pataas, tapos dito rin sa kabila, ganun din. Ayan. Ganda nila guys. Wala pang babies yung iba nating mga pinugutan na ano, Purple Delight, pero okay lang naman. Ayan, medyo nahihirapan tayo mag-pump kasi isa lang yung kamay na gamit natin. Ayan o. So, lagi ko naman to guys napapakita sa inyo, pero ganito yung ginagawa ko every day. Yan, pinapakita ko lang sa inyo kasi marami pa rin nagtatanong sa atin kung paano daw ako magdilig, ganyan. So, wala naman talagang time, walang date. Hindi natin masabi kung kailan talaga tayo dapat magdilig. Nakadepende kasi yon sa sunlight na natatanggap ng ating mga succulents, sa location natin, kung mainit ba yung ano natin, area natin or hindi, yung location na nalalagyan natin ng ating mga succulents. Nakadepende talaga yun sa ating microclimate. So, ito kasi, ang ginagawa ko, nagdidilig ako tuwing hapon, tsaka umaga. Maaga ako nagdidilig dito sa kanila guys. Ganyan. Ini-spray ko sila para ma-refresh sila guys. At yung ano lang ba sila guys, Preskuhan. Kasi 'di ba sa sobrang init na maghapon, kailangan din nila na ma-refresh. So ganun yung ginagawa ko sa kanila. Kasi ako guys, parang ano lang naman din yan guys, yung mga halaman natin, parang mga tao lang din naman yan. So kagaya ko, ako, kapag bago ko magpahinga, kailangan nakaligo ako para fresh yung pakiramdam ko, 'di ba? So ganun din sa ating mga succulents. Ganun din sa ating mga halaman. Kapag fresh yung pakiramdam nila, yan, nadiligan natin sila, nakainom sila after ng maghapong kakainit. Syempre, maganda din siguro guys yung pakiramdam nila pag ganyan. Kasi tingnan nyo guys, ang tataba talaga nila oh. Ganun yung ginagawa ko pag ganitong sobrang init. Pero kapag umuulan naman lagi guys ay ano, siguro mga 2 times ako magdilig, 2 times a week or 3 times a week. Depende pa rin yun guys kung umiinit. So tinitingnan ko rin yung kanilang soil mix kung kailangan na bang diligin or hindi pa. Ayan, makikita naman natin yan guys kapag tuyo na eh. So ito kasi ang ating mga succulents dito guys ay nakakatanggap ng ano talaga, sobrang init. Do meron silang ano dito, UV plastic at manipis na net sa taas, pero mainit pa rin talaga yung natatanggap nila. Sobrang alinsangan dito guys sa loob ng garden kapag tanghali. Ayan, kaya kailangan talaga nilang diligan kasi sobrang tuyo. Ayan, tingnan nyo guys, oh. Di ba ito yung tuyo? So kailangan natin siyang diligin. Ayan, lumalaki na guys yung ano pops ng variegated ano natin, no, Purple Delight. Dito din, lumalaki na rin. Meron na siyang 2 pops, pero yung isa ay maliit pa. Ayan. So ngayon ay 4 PM na. So ganyan na lang yung sunlight na natatanggap nila. Pwede na ako magdilig guys. Pero kung sa inyo ay tingin nyo mainit pa yung soil ng inyong mga succulents, wag po muna kayo magdilig. Siguro mas maigi, maire-recommend ko sa inyo yung time ng pagdidilig ay 5 to 6 para nag-cool down na yung kanilang soil mix. Hindi na mainit. Ayan. Ito na lang naman na guys yung didiligin ko kasi nadilig ko na yung iba. Ayan. Pinapakita ko lang sa inyo. So, ganyan lang ako magdilig umaga at hapon. Or gabi kapag hindi ako nakakapagdilig ng ganitong oras kasi syempre busy din. So, kung kailan ako magkaroon ng time. Tingnan nyo guys, so may lipro pa tayo dyan ng Rumba. Rumba, tsaka Chloe. <laughs> Yan yung mga leaves na natatanggal natin tapos nilalagay lang kung saan saan na pot. Yan sila. Ayan, lumalaki na rin yung ating variegated Tito Buns from Propagation.
Ayan. Si Claret natin guys, sobrang lush na din, oh. Ayan siya. So, ayan yung ating mga succulents dito guys. Yung ating ano guys, oh, super bomb. Kailangan niya ng i-ano guys, i-soak. Kasi dito nakakulubot yung mga leaves niya, oh. Kailangan itong i-soak para makainom siya ng maayos. Mawala yung kulubot sa kanyang leaves. So, ayan. Yan yung ating mga succulents dito. Kapag hapon, so ganyan yung ginagawa ko. Tapos kapag nagdidilig ako guys at nakikita ko meron silang mga dry leaves na kailangan tanggalin, tinatanggal ko na. Para hindi na ako paulit-ulit. Yan, kung mapapansin nyo, marami tayong mga dry leaves dyan. Kasi ganun yung ginagawa ko. Para hindi na ako guys mahirapan kaikot kapag may mga dry leaves na sila. So habang nagdidilig ako, nagtitingin-tingin din ako kung meron ba silang dry leaves para pwede na nating matanggal. Malinis na sila. Ayan o. Ayan, si Salmon. Ayan, ito hindi ko to guys didiligan kasi mainit pa tong ano nito, nainitan pa sila oh. Dito okay naman na to. Ayan, okay na to sila. Hindi na to mainit kasi natatakpan na yung ditong area natin. Ayan sila. Ito oh, hanapan ko to ng area. Hindi ko pa sila mahanapan ng area nila guys. Ayan, yung ating Leticia guys oh. Ayan, Leticia. Tapos lumaki na yung mga cuttings ko ng Chloe. Si Aaron P. Ayan. Doon may mga leaf propagation tayo guys. So, ayan, dyan, dami. Dami nating leaf propagation. <laughs> Diba? Kahit saan-saan na lang yung leaf propagation ko guys. Ito yung mga propagation ko ng string of tears and string of pearls. Ayan guys. So, mahilig din to sa water pero wag lang silang ma-overwater. Na ano din sila guys na bubulok. Ayan. Ganyan yung ginagawa ko sa kanila every day para hindi sila guys ma-dehydrate. Kasi kapag na-dehydrate sila, nasa sunburn na sila guys. Na ano na sila, nasusunog, nasa sobrang init. Ayan. Tingnan nyo guys, oh. Di ba nilipat natin to dito? Nagkakaroon na siya ng red sa tips. Ayan. Hindi lang siguro dun banda mainitan ng maayos.
Yan, okay naman sila dito guys. Yung mga nasa rain or shine natin ay okay naman. Kahapon nakapag-spray ako sa kanila guys ng 7 kasi maraming uod. Ayan, tingnan nyo, inuod to oh. Tingnan nyo guys yung bians ko oh. Dito ko nakuha yung uod. After ko mag-spray ng 7, lumabas siya. Kasi, nung hinahanap ko siya, hindi ko siya mahanap. So, naisip ko, kailangan ko na talagang mag-spray ng 7. Kasi dun banda sa hybrid L natin, meron na naman akong nakuha na isa na malaki. So, ginawa ko, nag-spray na lang ako ng 7 sa kanila. So, yun, lumabas yung, ano, yung uod, napakalaki. So, hindi ko siya makita kasi color brown din siya guys. Nagtatago din siya. So, sayang yung mga pops ng ating viands guys kasi lahat kinain niya yung rosette, pati ito oh. So, dyan din may mga nakuha din ako dyan guys na uod. Tsaka dun sa loob ng greenhouse guys, meron din. So, nag-spray ako sa kanilang lahat. Kaya ngayon, wala na yung ano, uod. Ayan. Ito na yung green ice natin guys. Hindi ko siya naripat. Nilagay ko siya dito sa labas kasi sabi ko kapag umulan, maulanan sila. Pero wala. Walang ulan dito. Puro init. <laughs> Ayan, ito din no. Lumaki na yung pops niya. Yan, si Madiba natin. Yan no, may dry leaves na si Madiba. Buti hindi siya nasa sunburn dito. So, iriripat ko din to guys kapag meron tayong pot na ganito. Soon. Kasi sobrang ano na no, sobrang lagpas na niya sa kanyang pot. Ang liit ng pot niya para mas lumaki pa siya. So, that's all for today's video guys. Yan, I hope you enjoy watching and see you on my next vlog. Happy gardening everyone. Bye!